Hi! Yan, so today magagawa tayo ng embutido or ang uh, meatloaf, no? Philippine style. Yan. So guys, ito, mixture na siya ng uh, one kilo of pork mince. Ayan. And then, six pieces ng carrots. So, kinat ko siya into cubes. Ayan. Cubes. And then, one spam. Ayan. So, spam. Ayan siya. Isang piraso lang. So, pag nagmi-mix ako ng ano, ng aking, ano tawag dito, itong embutido ko, hindi ko siya nilalagyan ng, or hindi ko siya kinakamay. Ayan. So, gamit ako ng sandok. Ayan. So, ngayon, mag-a-add tayo ng, uh, nag-chop ako ng um, pickles. So, wala kasi akong mabiling pickle relish. Ayan, yung chop na siya. So, ayan, from Tesco. Ako na ang nag-chop. Ayan, diba? So, ayan, isang, isang bote yan. Ayan. So, ayan lang. Mix, mix, mix. Ah, may raisin pa pala ako. Ayan. So, maglalagay din tayo mamaya ng raisin. Ayan. So, nag-chop ako ng dalawang pirasong, dalawang buong bawang at saka dalawang uh, sibuyas. So, mix na siya. Ayan. Masarap kasi pag maraming sibuyas at bawang. Ayan. Diba? So, maliit lang ang kusina ko kaya hindi na siya magkasya. And then, ayan, meron akong chop na green and red bell peppers. So, three pieces. So, chop ko rin into cubes. Maliliit lang. Ayan. So, ganyan lang siya. Ayaw ko kasi ng ano, ayaw ko nung yung iba nilalamas nila, diba? So, I try before na dumidikit siya sa gloves. Ayoko naman magkamay kasi pagkatapos mong maglamas ng kamay ang gamit mo, ang dulas nung <laughs> kamay mo. So, ayan. Ganun lang siya. So, ayan, lapit na. Ayan. Konting ano pa, mag-add pa ako ng itlog.
Ayan. Stop ko lang saglit kasi kumuha pa ako ng aking green peas. So, ganyan lang. Next, lalagyan natin siya ng, before ko ilagay yung ano, yung itlog ko. Ayan. Ito muna. Itlog ko talaga, eh, no? Kalain mo may itlog ako. Ayan. <laughs> So, ayan. Lagyan natin guys ng green peas kasi masarap siya pag may green peas. Ayan. So, parang kulang yung green peas ko. Ako. Ayan. Lagyan natin ng konti. Bumili ako sa Tesco ng malaking balot kahapon. So, ayan. So, naka-frozen pa siya. Pero mamaya, lalambot na yan kapag na-steam na siya. O, diba? Ayan. Masarap kasi guys kapag mayroong green peas. Ayan. Mix, mix, mix lang. Yan kasi ilalim. Diba? Tapos meron tayong raisin. Yan. So guys, lahat yan. Hindi ko naman siya mini-measure, no? Uh, tinatansya ko lang. Pag sobrang dami. Hindi ko siya mini-measure. Kasi minsan kapag mini-measure mo siya, parang ang hirap, anuhin. Ang hirap i-exact yung measurement. Diba? So, tansya-tansya lang. Tapos bago ko siya i-steam mamaya, magpiprito muna ako ng ano, ng konti para lang matikman ko kung pwede na. Ayan. So, parang sobrang dami. Konti ang aking raisin. Ayan. Hindi ko naman inubos yung isang pirasong ano, yung isang buong balot kasi sobrang dami din naman. So, ganito lang. Ayan. So, kukuha pa nga pala ako ng butter. And so, dito guys, gagamit ako ng sampung itlog. Ayan. Tapos yung cheese ko pa. Ayan. So, kuha muna tayo ng cheese. Ayan. So, nakapag-grated na tayo ng cheese. Ayan. So, maliit lang naman guys yung cheese ko. two hundred grams lang siya. Ayan lang. two hundred grams ng cheese. Ayan. So, ilalagay na natin siya.
Ayan. Tapos, lagay ko na din yung butter. So, yung butter ko guys na ginamit is um, apat na scoop lang siya na puno. Diba? Punong-puno. Apat na kutsarang puno. So, ayan. Then, mix, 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 mix. Siguro lagay ko na din yung aking itlog. Ayan. Itlog ko, sampung piraso. So, babatihin na natin. I-bake na natin siya para ayan, mix na mix siya pagdating sa ating embutido. Kasi nakapajama pa. <laughs> Nakapajama pa, nagluluto na. Ayan, pwede na to. Pwede na siyang ilagay. Ayan. Ayan. So, ang dami kong hugasin. Hugasin is real. Diba? Pag nagluluto, hugasin is real. Ayan. Oops. Ayan, so wala pa pala akong asin at mga paminta. So, asan yung asin ko? Yan, meron akong malaking asin. Tapos, maglalagay din ako nitong liquid seasoning. Pampalasa. Tapos, paminta. Tsaka, wala akong magic sarap, guys. So, pag naubusan ako ng magic sarap, ito yung aking pang-replace. Yan, seasoning din siya na powder. Tapos, lagyan ko pa ng konting garlic powder. Yan na nga ako. Ayan, asa, buo man to. Buo siya. Ubusin ko na. Kasi meron naman akong chinap na garlic kanina. Then, yung salt ko, saan yung kutsara ko? So, siguro, tingnan natin mamaya.
Ayan. Magdagdag na lang ako mamaya pag kulang. Kasi ayaw ko magdagdag ng sobra-sobrang ano, asin. Mahirap pag maalat masyado. Ayan. So, ito naman isang kutsara din na. Para may konting kick ng ano, konting kick ng medyo maanghang. Diba? Tapos, syempre, itong aromat. Post ko na. Eh. <laughs> Tak-tak mo. Kunti lang. Siguro ano lang yon, mga isang kutsara lang din. So, pagka mamaya, pag na-try ko na siya at medyo hindi ako sa, ano, satisfied sa lasa, so, tsaka ako nagdadagdag. Ayan. So, mix-mix muna natin before natin ilagay ang ating breadcrumbs. Ayun, may konti pa pala akong, ayan. At syempre, lagyan natin ng konting asukal. Kasi Pilipino tayo. So, ito ay sweet style um, embutido. Ayan. Masarap naman talaga ang embutido pag medyo matamis, diba? So, mga ano lang, mga kalahating cup lang ng ano. Ayan, tama na yun. Ayan, mix, mix, mix. Before ko ilagay yung aking breadcrumbs. So, ayan muna. So, ganyan lang ako guys mag-embutido. Yung iba guys, bini-blender pa nila, diba? So, ako, gusto ko kasi yung, masarap kasi yung pag kumain ka ng embutido, yung may mga chunk-chunk siya, diba? So, ganyan lang. Ayan. Siyempre. Tapos, ayaw ko ng ano, ayaw ko ngang gamitan ng kamay. Diba? Kaya, meron akong sandok. Sandok na kahoy. Yan yung aking pang-mix. Ayan. So, makikita ninyo yung mixture ng aking embutido. Diba? Masyado siyang colorful. Kitang-kita talaga yung mga ingredients na ginamit. Ayan. So, lahat yan guys ay chop-chop, diba? From, from fresh veggies. Fresh din ang meat. Ayan.
Pero lang pala sa ano, sa green peas kasi frozen na siya. Pero still fresh din naman. Ay! Parang natapon. Hindi. Wala naman. Ayan. O, diba? Nakapag-mix na ako ng aking embutido pero malinis ang aking kamay. <laughs> Arte lang. Hindi ganun talaga ako. Ayan. So, ilalagay ko na ito guys, yung aking uh, breadcrumbs. So, wala silang green, yung walang ano, walang mga herbs, herbs. So, ito guys, may herbs siya. Kasi pang stuffings talaga siya, savory. Pero, nagtry ako one time dito, okay naman siya. So, ngayon, ito na yung ginamit ko. So, yung breadcrumbs guys, is pampakapit lang siya ng uh, mixture. Para pag binalot, hindi siya magsabog-sabog mamaya. Ayan. So, ganyan lang. Ha? So, mag-mix muna ako guys. Pakita ko sa inyo ulit mamaya. Ay! <laughs> Ayan. So, ito na guys. Nahalo ko na siya. Ayan. Tapos, meron akong natira, ginaling, galing sa freezer, na niluto ko nung kailan. So, luto na siya. Ayan. So, yung magiging texture niya is ganito. Yan. O, diba? Makikita mo yung mga chunky-chunky. So, ayan. Ayan. Kita mo yung mga chunky. So, ayan, kinakain ko na siya. Kasi dinifrost ko siya kagabi, tapos pinarito ko siya kaninang umaga. So, ayan. Pinapapa ko siya ngayon. So, meron ako ditong tinatry na para mak ano ko yung lasa niyan. Kung pwede na ba. Nagprito ako. Ayan. Ah. So, I don't know kung mag ilan ang magagawa ko dito. Baka mga, mga fifteen. fifteen piraso. Depende. So, susukatin ko siya dito. Susukatan ko.
May mga spam niya, oh. Yung spam niya. <laughs> Chunky pa yung spam. Yan, para hindi siya durog na durog, diba? Ganyan ako magawa ng embutido, guys. Hindi ko siya hinahawakan. Ganyan lang. Tapos, ano ko, um, babalutin ko na siya mamaya-maya. So, titingnan ko lang itong sample ko kung okay na ang lasa. At magbabalot na ako at mag-i-steam. Kasi para ito sa mga nag-order kanina. Ah, kahapon pala. Kahapon. Nag-order ako kahapon. Ayan. Tapos, nalagyan ko siya ng hotdog. Dalawang balot ng hotdog ko. Dalawang bottles. So, sixteen pieces. Hopefully, magamit ko lahat ng hotdog dito. Ayan. So, before that, magtimpla muna tayo ng ating Luxxe White Coffee habang naghihintay tayo ng ating niluluto na sample. Diba? So, Luxxe White Coffee. Enjoy your coffee. Healthy coffee. Yan. So, nakakaputi, nakakaganda ng skin kasi may collagen. Diba? Hindi siya nakakagutom agad-agad. Um, kaya mong tumagal in just a cup. Kaya mong tumagal ng four to five hours na walang kain. Kape lang. Diba? So, ayan. So, ganyan siya. Ayan, Luxxe White Coffee. Ayan. So, ito yung kanyang balot sa isang ka, isang box yan. ten pieces ang laman niya. Ayan. Yan ang kanyang mga benefits. May barley, spirulina, Garcinia cambogia, grapeseed, mangosteen, Japan collagen, L-glutathione, at L-carnitine. Nakakapayat, nakakaputi, o diba? Ayan. Guys, ito na, oh. Yan na. So, pwede na. Malasa na siya. Init. Mm. Ready na ako magbalot.
Sira na naman diet ko. Diet pa naman ako. So, ayan guys. Meron na tayong binabalot ngayon. Ayan. So, i-scoop muna ako. Pakita ko sa inyo kung paano ako magbalot ng aking embutido. Nakapagbalot na ako ng dalawa guys. Ayan. So, isang, dalawang ano niyan, dalawang, darang dalawang scoop. Two scoop. Tapos, lagyan ko siya ng konting butter para hindi siya nagdidikit pag ano. Ayan. Ay! So, dati, pag nagbabalot ako ng embutido, ginagamit ko foil. Kaso lang, yung foil napupunit. Although madali siya, madali siyang gamitin, pero nahahati siya. So, ngayon, ito na lang. Ba. Yan. So, ito ang pinaka-tricky dito, yung magbalot. Medyo nagko-consume siya talaga ng time sa pagbabalot at paghihiwa. Ayan. Pero sulit naman pagka nakain mo na. So, again, kahit sa pagbabalot, ayokong, ayokong narurumian yung aking kamay. Kasi ayaw kong ano yung kamay ko dyan. Para malinis naman, di ba? Ayan. So, kahit sa ano guys, kahit sa pangsarili namin, bawa, meron kaming food trip, yan kami ng mga girls. Ayan. So, ganito din ako magbalot. Hindi talaga ako nagbabalot na, ano, yung, na ano yung kamay ko. Mas magun-, mas gusto ko kasi yung ganito. Para kahit pagkatapos mong ano, magbalot, malinis pa rin yung kamay. Ayan. So, ganyanin natin. So, baking paper ang ginamit ko. So, ayan. Tapos, cling film para mas mabilis or mas maganda kasi siyang i-ano, iikot-ikot. Ayan. So, nakagawa na ako ng dalawa kanina. Pangatlo ko na to. Ayan. So, i-press lang natin ng ganito para uh, masiksik naman. Ayan.
Pag foil kasi, madali lang siya kasi itutupi mo lang, okay na. Pero pag ito, kailangan mo siyang talian para hindi siya magsabog. Kasi sumasabog siya pagka hindi mo tinatalian eh. Ayan. So, nagupit-gupit ako ng lubid. Ayan. <laughs> So, ayan ang aking naimbento na panali. Ayan. So, so far, yung, nung ano na, nung tinatakal ko na siya, uh, nakakatuwa lang kasi pantay-pantay yung laki nung gawa ko. So, ganito siya lahat kalaki. Diba? three pounds yan, guys. Pwede na, diba? Actually, malaki siya. Malaki siya, pero hindi ko na ano, hindi ko na siya binawasan. Na yan. So, pangatlo ko na to. So, meron akong order na twelve pieces. Hopefully, kumasya siya. <laughs> So, sumobra pa ng twelve, no? Ayan. Pangatlo. Ayan. Dito na tayo sa pang-apat. Ayan. Ayan. So, guys, may nakasalang na po na. Ayan. Uh, six pieces. So, ito pa. Ayan. Ayan siya. So, hindi ko alam kung ilan ang magagawa ko dyan. Siguro mga, mga eight pieces pa. So, sakto. Diba? Kasi twelve pieces yung order sa akin. So, pakita ko sa inyo mamaya kapag tapos na akong uh, magluto. No, pakita ko sa inyo. Picture.